Ako nga pala si Miss Tarabita Vlogs, thirty-two years old, single. Single pero masaya. Soon makakahanap din tayo ng ating mamahalin. Charot! Tara, samahan niyo akong bumiyahe patungong at makikilala mo ang aking mga kapamilya dito. Pasok intro!
September nine, nung magdesisyon kami ng kaibigan ko na bumiyahe papuntang Ilocos Norte. Sa biyaheng ito, kasama ko nga pala ang aking beshi na si Yael Doma, kababata ko nung high school. Mula sa ating bayang Aurora, Isabela hanggang Ilocos Norte ay bumiyahe kami ng twelve hours. Nagtataka ka siguro kung bakit umabot ng twelve hours. twelve hours kasi hindi naman kami nagmadali upang makarating sa aming destinasyon. Mas maigi nang mag-ingat kaysa ikaw ay mawala sa mundong ibabaw. Four years ago na nga nung ako ay muling nakaapak sa bayan ng Ilocos Norte. At eto na nga, after four years, finally, nakaapak muli ako sa bayang pinagmulan ng aking angkan. Ang lolo ko ay purong Ilocano at ang lola ko ay purong Ilocana. Hindi ko alam kung paano kami napadpad sa bayan ng Isabela. At basta ang alam ko, ang lolo at lola ko ay masayang namumuhay magkasama. Sad to say, ang aking lolo ay pumanaw na isang taon na ang nakakaraan. Ayun na nga, ipagpatuloy ko ng aking kwento. Ang lolo ko ay mula sa bayan ng Bacarra at ang aking lola ay mula sa bayan ng Badoc. Dahil nga two days lang ang aking bakasyon, mas pinili ko pa ring manatili sa angkan ng aking lola. At eto na nga, na-meet ko ang aking mga lolo, mga pinsan at mga tita at tito. Sumakto pa nga ang aking pagdating dahil nga hindi ko alam, birthday pala ng aking pinsan. Kaya naman ang bait-bait ni Lord, talagang itiniming niya ang pagbakasyon ko sa Ilocos Norte at dito na nga kami nag-celebrate sa Isla Virgen Milagrosa. At dahil nga ang tagal ko nang hindi nakapunta dito, dito na lang kami nag-stay para naman makapag-swimming at ma-feel na rin namin ang aming bakasyon. At ayun na nga, pumunta kami dito para i-celebrate ang birthday at para makapag-relax at para makapagkwentuhan kasama ang aking mga pinsan at syempre si Beshi Wap. Hindi ko pa rin akalain na ako ay nasa bayan na ng Ilocos Norte, na ang planong hindi natuloy ay biglang natuloy. At ito, masaya nga ako at nakita ko ulit ang aking mga kapamilya. Nagpapasalamat ako kay Lord na kahit papaano nakarating kami ng safe. Diba? Nakita mo naman ang aking mga pinsan, mga pogi, magaganda. Lahi siguro naming mga Ilocano ang magaganda, lalo na ang aking mga angkan. Mga sexy, mga gwapo, at syempre mababait pa sila. Bawat minuto, bawat oras ay mahalaga dahil nga matagal kong hindi sila nakasama. Sinulit ko na ang bawat oras. Baka hindi natin alam, hindi ko rin masasabi kung kailan ako ulit dadalaw sa kanila. Kaya naman in-enjoy ko na. Ayan, napaswimming pa nga ako ng bonggang-bongga hanggang nasunog ang aking balat. Pero don't worry, alam mo naman si Mister Rabitab, health conscious, at syempre hindi pwedeng maging pangit tayong uuwi sa bayan nating Isabela. Sayang nga lang dahil yung mga ibang tita ko at tito ay nasa ibang bansa. Kami na lang ang mga naiwan ditong magpipinsan. Hindi ko nga alam kung kailan kami ulit magkakasama ng mga aking tita na nasa ibang bansa. Basta ang sinabi ko sa kanila, pupunta po ako ng Ilocos para makasama ko ang mga ibang tita at tito ko. At dito na nga kami nag-stay sa isang bahay ng tita ko, na ang kanyang nanay ay kapatid ng lola ko. Opo, kapatid niyang buo. Dahil nga ang lola ko ay andito sa Isabela, ang kanyang mga kapatid ay nasa ibang bansa. Hindi ko nga rin alam at kung bakit nagtatampo ang lola ko dahil hindi ko daw siya sinama. Paano ko siya isasama? Hindi naman na pumakalakad ng maayos ang aking lola. Pero meron darating siguro ang panahon na isasama ko ang aking lola para makita niya ulit ang kanyang mga kamag-anak. Habang andito nga kami, pagkatapos namin mag-swimming sa La Virgen, ay dumiretso kami patungong Vigan. Siyempre hindi natin pwedeng kalimutan at tikman ang pinagmamalaki ng Vigan, ang Ilocos Empanada. Oo, opo. Yan po talaga ang sadya namin ng aking Beshiwap, ang Ilocos Empanada. Dahil hindi kompleto ang Ilocos Adventure kung hindi mo natikman ang the famous Ilocos Empanada.
Pagkatapos nga ng ilang taon, nakaapak muli ang aking paa dito sa Calle Crisologo. Alam naman natin na kailan lang po ay binagyo ang Ilocos at naapektuhan po ang Calle Crisologo. Pero ganun pa man, marami pa rin pong turista at namamasyal dito galing sa iba't ibang bayan ng ating bansa. Sa pagkakatanda ko, first time ko atang magkwento sa aking vlog tungkol sa aking buhay. Hayaan nyo na akong magkwento, makinig na lang kayo. Dahil vlog ko ito, ako ang bida. Saglit nga lang kami dito sa Vigan at umuwi rin kami pagkatapos naming mamasyal dito at makabili ng mga ilang longganisa at Ilocos bagnet. Hindi ka nga pwedeng umuwi ng walang dalang longganisa at bagnet, syempre yung Ilocos empanada. Pagkatapos namin mamasyal ay umuwi kami ulit sa aming pinagtuluyan kasi nga doon na kami kumain ng dinner at doon na nga kami nagkwentuhan pa at kung ano-ano pa ang mga memories naming nakaraan. Sabi ko nga sa kanila, wag silang mag-alala dahil mamamasyal ako ulit. At syempre, pagbalik ko, kasama ko ng aking pamilya dito, papunta sa kanila. Dito na nga nagtatapos, katarabitab ang aking kwento. Hanggang sa muli!